Hello po and good morning po sa lahat and welcome back to Ate Shenna's T V Vlog. Ayan, bago po yun, uh, magpapasalamat muna tayo sa lahat ng subscriber and viewers ng Ate Shenna's T V Vlog. Ayan, kasama ko nga po pala ngayon si Chris kasi uh, kagigising niya lang, tapos tapos na ako sa mga gawain, kaya ayan, makakapag-vlog tayo ngayon. Uh, salamat nga din po pala kay Ma'am Uh, Ophelia dun sa nagbigay ng gamot para kay Bombay. Ayun po yung ano, in-upload ko nung last, yun po yung last upload ko. Uh, napakadaming gamot na ipinahatid niya para kay Bombay. Halos lagpas po ata yun ng isang buwan niya, lagpas po yun. Ayan, maraming maraming salamat po. Uh, malaking tulong po yun para sa kanya. Para yung pangbiling gamot ay sa pangkain-kain na lang. Ang ingay naman ng baby ko. Oh, ano? Maingay ikaw? Ayan, kagigising nga lang din po pala ni Chris. Ayan, dyan lang siya sa likod natin. Medyo madalang po tayong pumunta sa bahay. Ang, yung pinakahuling punta namin dun ay yung naghatid lang kami ng, ng gamot. Nung Sunday yun kasi weekend naman, kaya napasyal kami sa bahay. Tapos ngayon, uh, ngayong weekend, hindi ko sure kung makakapunta kami dun ngayong weekend. Doon po kasi sa isang ano namin live, ayan, kapag ano po kasi, ah, nakakapag-live ako, pero bihira rin. May nag-comment po doon na, Shenna, ang lusyang mo na. May nag-comment po doon. Tapos, meron din naman doon na nag-comment na, ang payat ko na daw. Yung, opo, namayat po talaga ako sobra. Kasi si Chris po, ang lakas niya dumedi. Ito, ito matakaw. Ano, matakaw po kasi ako eh. Oo, oh, nasusukit mo na yung mata mo, baby. Ayan, napakalakas po nitong dumedi. Kaya sa akin naman, ako naman ang pumapayat. Sabi nga po ni Raymart, i, ano ko daw po, ihati, chupon, tapos sa akin. Eh, na, tinatanong ko kung pwede ba yun. Sabi ko baka naman, ano, uh, mangayayat si baby. Ah, pwede naman daw po yun para po hindi bumagsak na masyado yung pangangatawan ko. Kasi talagang namayat po ako sobra. Sobra yung pinayat ko. Tapos sa pag-aalaga lang kay baby. Aray ko, baby! Oh. Alam niyo po ba, tatlong buwan pa lang yan, pero ang timbang niyan, pitong kilo na. Ang gibat ng kargahin. Tapos mahilig pa siya sa karga kasi pag naandyan na si Raymart, aray ko, baby! Kakargahin na yan.
Pagdating-dating yan, kakargahin na yan. Kaya pag wala naman si papa niya, ako ang nagangkarga at nasa trabaho. Ano, siya si pakarga po ako eh. O, pakarga po ako eh. Mm. Pakarga ba ikaw? Ayan, kaya po namaya tayong masyado. Tapos yung sa pagiging lusyang naman, hayaan nyo na po iyan. Kasi may time naman po para bumalik tayo sa dati. Sa ngayon ay focus muna tayo kay baby. Ni pagsuklay nga po, hindi ko na magawa-gawa. Basta iikutin ko na lang yung buhok ko, ipupuyod. Oo na yun. Wala nang suklay-suklay. Nung dati, halos hinahati ko pa yan. Kaliwa kanan yung suklay ko ngayon. Pakatapos maligo. Ang ligo ko nga po eh, ano na lang, segundo na lang. Dati ay halos ang tagal. Ngayon ay madalian na lang. Di bali pong maging ano akong tingnan. Basta yung anak ko ay malusog. Okay na po yun sa akin. Kasi darating din naman po yung panahon na malaki si Chris, hindi na magibat, ano, hindi na alagain. Oh. Ngayon po, focus muna tayo sa bata kasi kawawa naman kapag pinukusan natin yung sarili natin, maga tayong paganda, kung ano-anong ilalagay sa mukha. Tapos yung anak, ano na, mapapabayaan. Kaya di baling mapabayaan ko yung sarili ko, basta yung anak ko hindi. Ano, bibi no? Hmm, hmm. Di baling pangit si mama, ano? Hmm. Basta si Kish malinis, tapos malusog, lagi-lagi, ano? Ayan. Kaya po, sa ngayon talagang lusyang <laughs> tayo. Pero wala akong pake dyan. Ni paglabas nga po ng bahay, hindi ako bihira akong makapag, makalabas eh. At si Bibi, hindi naman niya pwedeng pagparagala-gala. Halos maghapon kaming kargahan. Pagtulog siya, tinutulugan ko din. Aray ko, minsan naman gumagawa ako ng ano, gawain para nakakaasikaso. Mm. Mm. Pero po yung paglalaba is hindi talaga ako naglalaba kasi alam ko pag naglaba ako, hihikain ako kahit noon pa. Kaya ang naglalaba po talaga si Raymart, siya po ang nalaba. Ang laba naman po namin ay every weekend. Pag ano niya, pag off niya sa trabaho. Sagot niya lahat ng labahan. Kasi pag ako ay naglaba, hihikain ako niyan. <laughs> Burulakog ka na, baby. Ano? Pati nga rin po si Aching. Aching. Pati nga rin po si Raymart namayat eh. Namayat rin siya.
Ay! Ano po kasi, syempre pag uwi ng trabaho, maasikaso, uh, siya na lang po ang maluto ng ulam. Nahugas na rin po ako at para hindi na siya mapasma at galing trabaho, mabasa. Kaya nahugas na po ako pagtulog na si baby. Ay! Galit na! Galit na si Kish! Oh, oh, galit na po yan. Oh, mapakarga na naman yan. Mamaya na magpakarga. Higa-higa muna tayo. Ha? Higa-higa muna si Kish. Iyo. Ay, ayaw. Ayaw maghiga-higa. Oh. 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 Oh, ay. <laughs> Alam niyo po, maghapon kami nitong kargahan kasi si nanay ni papa niya. Oo, oo, oo. Kunting iyak-iyak kukunin. Ano? Mm. Mm, pagdadating ni papa niya ay, kinukuha po agad yan. Kinakarga. Kaya pagdating niya, oh. Mm. Dito na kay mama. Yakap mo na si mama. Ay, galit na. Yakap mo na si mama. Dali na. Aray ko, baby. Aray. Yung huling punta po namin sa bahay. Sakto. Ay, galit na talaga. O, ay, galit na. Makarga na naman. O, halika na. Kakargahin ko na muna po at galit na. O, ringit na. O. O, oo, oo. <laughs> Oo. Oo, kapakuha na nga siya. Ay, bulay talaga. Oo, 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 galit na. Ang buhok ko, nauubos na kakasabunot mo, baby. Mm. Naubos na ang buhok ni mama. Oh. Ah, magyan. Ayan, ah, tatapusin ko na muna po yung pagbibideo ko dito kasi nag-aarte na si baby. Ayan, dito kami sa likod nila. Wala ditong ibang tao, kaming dalawa lang po. Ayan, <laughs> hinihingal ako. Ang gibat kasi yung baby ay. Hmm. <laughs> Gitla pa. Doon muna po kami sa labas, sa may tapat lang. Ah, lilibang-libangin ko lang siya at nag-aabuso na naman. Katulog na po. Katulog na si baby ko. Ay, hindi na.
Ayan, at dahil nagkatulog na po si Chris, ayan, gusto lang palang lumabas para magpahele. Ayan, tapos natulog naman po agad. Makakagawa po ako. Ayan, magluluto na po ako ng ulam para hindi na magluto si Raymart mamaya pagdating. Total tulog man si Bibi at wala man akong gagawin. Ayan, dito naman po, dito naman po tayo sa kusina namin. May hugasin ako pero naghugas na kasi ako kaninang umaga habang tulog si Chris kanina umaga. Ayan, nakasaing na rin po ako. Tapos, ah, yung nasa ilalim ng planggana, isda yan, pang-ulam namin ngayon. Lulutuin ko na. Ito yung hugasan ko ngayon. Bukas na yan. Tatlong baso lang naman. Ayan. Lulutuin ko na to sa Raymart. Dapat maluto nito. Wala man na tayong gagawin. Kaya pripirituhin ko na. Tapos, gigisahin ko na lang yung kalahati. Makuha lang po akong malunggay ng kapitbahay. Ayan. Ayan po, may malunggay. Kuha lang tayo ng kahit dalawang piraso lang. Panlahok lang doon sa gigisahin. Ayan, nakakuha na po tayo. Dalawang piraso lang. Panlahok lang kasi magisa ako ng pritong bolyos. Tapos, masabaw ako para may sabaw kami. Si Chris tulog pa. Ayan, pwede ko na siyang magawa. Dito na tayo sa kusina namin. Ayan, alisin ko na yung sinaing kasi nakaluto man ako. Yung isda pala hugasan ko. Ito, tingnan na muna natin si baby. Andito naman yung panggisa ko, yung itlog. Tsaka, nagbila ko isang itlog. Kasi may yung malunggay na kinuha natin. Ayan, tulog pa po si Chris Chris. Maghihimay muna ako ng malunggay. Dito na lang ako sa loob. Ayan, dito na lang po ako. Yung piniprito natin, hindi pa naman po yan. Maya-maya na. Lalagyan natin siya ng ano, ng Tapos ko nang himayin yung malunggay and konti lang siya kasi isang puno lang naman yung iaano ko dito. Isang puno lang. Dito sa taas ang kapit ko yung itutubig ko. Kaya kaunti lang din yung malunggay. Ayan yung piniprito ko. Ayan, nakapagprito na tayo ng unang batch. Ayan, pritong bulyos, abay, gigisahin sa malunggay with sardinas. Ayan, hanggang bukas na po namin yan. Tapos baon ni Raymark sa trabaho, tapos tanghalian ko bukas. At habang nagpiprito tayo niyan, ay magpapakulo na ako ng mainit. Para pagkatapos, ay magkakape na lang po ako. Bawang lang po yung nilagay ko yun. Wala na kasing sibuyas eh. Nagkagising na si Kish Kish, oh. Oh, nag-iiyak naman siya ng bonggang-bongga. Kasama na siya pagluto. Oh, paano tayo nito makakaayos? Mabasag tayong itlog, di paano ko ito babasagin? Hmm. Ay, huwag ka magalaw at baka maprak yung itlog. Ano dyan eh. Hmm. Para-paraan na lang. Kung paano. Hmm. Punas kamay si mama. Nagluluto pa nga si mama eh. Mm. <laughs> Sama-sama pa po si Kish, oh. Mm. Manuto din siya. Nagwawala naman na maray. Halika na, tapos na tayo. Nakape na tayo.